Ayan o guys, saradong sarado nga. Ayan, hanggang five thirty lang pala sila. Eh, pumunta kami dito is five fifty. Kasi ang hirap naman pumunta dito ng hapon o tanghali nga kasi ang init ng panahon ngayon. Summer na summer dito sa Taiwan. O, dito, ang ganda. At saka meron din silang ano dito, U-bike. Yung U-bike guys, yan yung bisikleta na rinirent dito sa Taiwan. Ginagamitan ng uh, P P. Bale, pwede kang gumamit ng uh, P P o yung card. Kung naalala nyo yung binablog ko dati na card. Parang itatap mo lang yung card dyan. Tapos pwede mo nang kunin yung bike, gamitin. Tapos pagka gamit mo ng bike, kung saan ka man punta, kung saan ka mang lugar pupunta, may mga station neto bawat district o may mga station ng U-bike. Doon pwede mo din i, uh, iiwan ulit yung U-bike, tapos itatap mo ulit yung uh, iyong P P. Ito yan. May mga ganito yan dito sa Taiwan. Mga rinirent na uh, bisikleta. Ayan, wala lang tayo, hindi tayo makakapasok doon sa loob kasi sarado na nga. Kaya no choice. Wala tayong ma-vlog ngayon. Dito na lang tayo sa labas. Pero ang ganda sana talaga doon sa loob nga guys. Ayan, meron mga santan dito. Ano ba to? Ito na yung mga iba-vlog ko. Ayan, may santan. Oh, santan. Ano to? Santan. Tapos ano? Ano yan? Parang lavender. Parang lavender na bulaklak. Ano ba tawag dito sa bulaklak na to? Oh. Ang ganda. Tapos eto oh. Oh, ginawa ng halaman. Pero eto yung mga tumutubo sa ano eh, sementeryo. Bangbangsit ang tawag namin nito sa Ilocano. Bangbangsit kasi mabaho yung bulaklak niya, pero maganda. Pero ang ganda nga ng mga bulaklak dito. Parang lavender. Oh. Tapos ayun. Dito lang kami pa video-video. Ayan. Video, video. Oh yeah. Tapos yan oh, bangbangsit. Wala na kami. Ayan, may C R pala dun. Tapos may bendo. C R. At eto nga guys, ang kanilang public restroom. Ayan. Dito para sa babae. Dito para sa lalaki. Ayan. At eto yung kagandahan din sa Taiwan, yung restroom nila. Meron for mga disabled.
Ayan. Oh guys. Oh, sino yon? Wow, kapogi. Oh, ang pogi. Oh yeah. Yno Gwapito. Dahil sarado nga doon sa park guys. Ayan, pumunta na lang kami dito malapit sa Japan Park. Ito yung water purification ng Tainan. Yung old water purification dito sa Tainan. Actually, itong uh, water system na ito ay connected din doon sa pinuntahan namin kanina. Kasi yon yung bahagi din ng uh, system ng old water purification ng Tainan. Pero ginawa na nga yung park at saka pasyalan. Tapos ito, ginagawa din. Actually, pasyalan na to eh, park na din. Pero ito kasi open to public. Pero yung pinuntahan namin kanina na nauna ay naka ano siya, kailangan ng entrance. At saka may oras ng pagpasok. Ayan, hingal na hingal nga ako. Ayan, naririnig nyo yung huni, ano yun, huni ng kundidit. Ang tawag namin sa Ilocano nun eh. Kundidit. Dahil nga sa gabi na guys, wala ding mga tao na dito. Ayan, wala nang mga tao. Maglalakad-lakad na lang muna ako hanggang dun sa taas. Ayan, maingay nga. Hindi ko alam kung maririnig nyo pa ako. Maingay yung huni ng insekto. Ayan, bali nandito nga yung hagdan. Pataas yan. Paakyat. Ang tawag ng mga Pinoy dito kasi Japan Park. Ewan ko kung bakit Japan Park. Pero ito kasi, itong water, water filtration na to, ay ginawa noong panahon ng mga Japan. Ay, Japan. <laughs> Panahon ng mga Hapan, Hapon dito sa Taiwan. Kaya siya tinawag na Japan Park. Pero actually, ito yung water, old water filtration system ng Tainan dito sa Taiwan. Tapos ginawa na lang ding park. Hindi na to nagfa-function. Ginagawa na lang pasyalan to para sa mga uh, pang-tourist attraction, dagdag tourist attraction dito sa Taiwan. Ito yung mga bagay na kinaganda ng Taiwan kasi yung mga bahagi ng kasaysayan at saka yung mga uh, old, mga old na buildings, structure, hindi nila sinisira guys, ginagawa nilang park. At ayan nga, ito yung mga puno ng cherry blossom. Ayan, mga cherry blossom yan guys, pero maliliit pa. Eto, wala nang cherry blossom ngayon kasi nga eh, siyempre tapos na ang spring, summer na, pa ah, tag-ulan na pala. Ayan, araw-araw umuulan kada hapon.
Ito yung daanan papunta doon sa taas para doon sa main structure or doon sa main na uh, building. Pero hindi na tayo pupunta doon kasi nakakapagod. Uh, inaakyat namin to dati pero sobrang hinihingal talaga ako pag pumupunta ako doon sa taas. Mataas kasi to guys. Ayan, may mga puno ng akasya. Ayan, may mga ibon doon doon, no? Kanaway. Ah, ang ganda din dyan. Mm. Nandito pa nga dati, nagtatakbo-takbo yung ating mga pambansang spitz dati dyan. Ayan ang mga puno din ng ano yan, oh. Uh, cherry blossom. Ginagawa na nga kasi itong park, pasyalan. Pero sabi ko nga hindi na ako aakyat doon sa taas. Kasi gabi na rin. Ayan, uh, alas sais na. Hindi na kami pupunta doon sa taas. Dito na lang siguro. Nakasara kasi yung park na pupuntahan namin, kaya wala na. Wala na ding magagawa. At may konting ano nga dito, info. Ayan, ako na lang magbabasa para sa inyo. Sabi nga dito, the underground pipeline of the water measuring machine room located below the water purification pool is the room where the water measuring machines can be found. The underground water delivering pipes were discovered during the restoration of the facility. The central two pipes are the inlet pipes and the outside two are outlet pipes. There are branch pipes throughout the water measuring room. These were used to measure the water volume. The old pipeline map was used to excavate and find the pipelines accordingly. Now, the pipeline route is marked by pavement. Hagdan na sinasabi ko kanina pero hindi na tayo aakyat doon. Ayan, yun to yung uh, daanan papunta doon sa main building or yung main na structure kung saan nakapwesto yung mga pipe. Pero guys, paggabi na, look. Lumabas na nga si Buwan. Gabi na. Kaya hindi na kami aakyat doon. At yun lamang muna guys for today's video. Siyempre, don't forget to subscribe. At pakiclick na rin ang ating notification bell dyan. Bang, bang, bang! Para ma-notify kayo sa aking mga susunod na post. Ayan, it's me, your official pambansang vlogger. Siyempre, ang nag-iisang Yno Gwapito. Bye-bye! Ayan o, ganito ang itsura ng farm ng mga pinya dito sa Taiwan. Ito nga yung aming dinadaanan ngayon, pauwi. Oh yeah!